Kasi po, direct bodega kami.
Iba, parang Redmi 14 lang yan.
Hmm?
Iba yung pinaka-latest ngayon, yung Redmi Note 14.
1.9 yun, gago. Ano,
No,
Redmi Note 14, bago po yun, wala pa po.
bagong bago.
Hindi pa umano sa amin.
Wala, hindi pa Mga ilang years kaya tatagal yan, hindi ma-phase out yung mga apps.
Wala pa, di pa dumating.
<laughs> Yung cellphone ko minsan, di na
Yung dito, ano naman yung sa YouTube at sa Facebook mo?
10 tao kailangan.
YouTube at sa Facebook.
Oh, Facebook, YouTube, Messenger po ang cellphone na para dyan.
Crypto? Investment?
Parang backup phone lang po, ganun. Yung cellphone dyan.
Yung mga apps hindi kaya.
Parang ano lang din pala yan.
Legit ba yan?
Hmm? Yung application tulad ng mga Shopee, Lazada, di niya kaya.
Ano ba tawag dito? Hindi.
Yung mga nag-update talaga, di niya kaya ang application mag-update.
Pero kaya naman i-download.
Hmm?
Kaya naman i-download.
Front row.
Kaya naman i-download, kaso nga lang,
Oh, front row.
Yung iba hindi.
maghahang talaga yung phone mo.
Yun din ginawa ko sa front row, nakakuha lang ako doon, 3K.
Yung ibang application kasi hindi na ma-download eh.
Maano kasi mababa na kasi yung Android niya eh,
Pero yung
Old version.
Android version niya.
nag-download naman nun, CR lang ako.
Kaya di niya kaya.
Nagkaroon ng appointment kasi di naman, wala din naman mga pera yun.
Pang ano lang naman.
Baga ang habol lang din nila
Pang
Pero lahat na apps
pera.
YouTube lang naman.
dyan,
Pang YouTube, pang bata.
Pero lumaki yung ano na yun.
Pang YouTube, okay yan, pang YouTube, sir.
Kasi yung ginawa rin nila,
At saka may ano man, may warranty
ano yun,
pa-appointment din.
naman yan 1 month dito sa amin.
Karamihan ng invite yan eh.
At saka 7 day replacement.
Mga brand new naman yan, di ba?
Nasa komisyon.
Hmm? Opo.
Oo, komisyon.
Nakarating yan, dumating yan dito sa ano, sa Philippines.
Kung paano kung tamad ka magpa-invite.
Lahat yan galing bodega talaga.
Parang mahirap yan, no?
Kaya yung phone, mabubuksan lang namin yung phone pag nabili na. Parang mabubuksan lang, makikita sa loob na ano. Hindi naman nakita nga, dumating lang sa amin, nakaganyan na yan.
Bahay namin, 10 na kami.
pwedeng mag-ano dyan yung cash in, cash out sa GCash.
Hmm?
Kasi nagka-cash in, cash out kami.
Tingin nga ako, Doy.
Ah, Gcash, Gcash na lang ito po.
Legit ba yun?
Anong previous nito?
Hmm?
Previous wala.
Phone accessories lang.
Hindi nga umano sila pa.
Para sa mga phone din.
Pwede Ano yun?
Hindi nga pumunta si Papa.
Through Gcash?
Display lang po, sir eh.
Display.
Opo, display. Kung may napili po kayo, punta lang po ng counter. Si counter pa mabibigay ng items.
Bitcoin na ata ito eh.
Tapos i-open din.
Tapos i-check ng mga ano, checking area.
Mahirap kasi i-cash out mga ganyan eh.
Tekno.
Sila magbubukas, titignan kung may damage para mapalitan agad.
Dami na nga sa amin na ito.
May lumalabas pa nga ngayon, bago eh.
Ano sa'yo?
Mata mo eh.
Ayun nga, ito yun, word up.
Pili ka na.
Yan nga.
Ayun na.
Ayun yun.
Redmi 14C po.
Bukas,
Yung pinaka-latest na ano talaga.
Latest po yan.
I-scan mo mata mo, gano'n
Yung banda dito po, latest po talaga yan lahat.
sabi ko sa Papa, kunin na to eh.
Yung mga old natin po, nandito yung old natin.
Tapos saan niya kukunin yan?
Jessica Soho na yun, eh.
Saan niya kukunin yan?
Old model natin sa kabila.
Dadaanan ni Papa to.
Ano mas maganda?
Hindi na ano yung apps dyan.
Yung Vivo or Oppo?
Hmm?
O, saan niya kukunin?
Vivo or Oppo?
Yung pera na
Vivo tsaka Oppo.
Vivo.
Siyempre maganda po kasi yung Vivo yung
Kaya naman
O
camera niya.
nag-aantay sila Sa Mandaluyong nila ako na.
Vivo maganda.
Magandang camera ng Vivo.
Sa may Kalentong?
Malinaw ang camera ng Vivo eh.
May ano sila doon?
Ano, hindi siya.
Dapat dinala mo yung SIM card.
Haba pila dyan eh.
One SIM lang ba yan?
Pwede maano tong Vivo 195?
Dual SIM po yan, dual.
Yung 195.
Hmm?
Ah, parang may schedule, no?
Vivo 195.
Doon pa lang sa
Oh, ikaw nga mamimili kung kailan mo
Meron
Appointment eh.
gusto eh.
Pwede maano Vivo 195.
Kung anong oras eh. Ito, ito mo.
Honor. Poco, wala kayong Poco, no?
Ito mo yung mga schedule dito.
Oo, kung mga nasa out kami sa Poco, sir.
Alam ko mawawala
Maganda yun, Poco.
Wala akong makita na dito.
din yung sila eh.
Dati meron yan dito sa dulo. Kaso ubos na.
Oo, maganda yun.
Binan na yun eh.
Mabili yun eh. Poco, Xiaomi.
Na-sold out na kami sa Poco.
Antay nga Y95 ba? Wala kami naka-open yun.
Yung Poco kasi Xiaomi. Tulad nito.
Wala na, na-invite na
Ayan ang maganda.
Basta makikita ka may tatak na ganito,
doy.
Wala, di ako nagaganto, di mo naman makasikaso eh.
Xiaomi yan. Sa gilid ah.
3.6.
Ayaw nga ako nila kami.
So kami wala pera eh.
Ano sa'yo?
Ano yung mga naka-open na ganyang amoy?
Wala rin ako ano eh.
Solid ulit ka. Ayoko nagpalit.
Hindi, ano sa'yo? Yun?
Oo nga.
Ah, yun doon sa kanya.
Ilan na ba yung na-invert niya?
Redmi 14C po.
Oo, yung 6596 6.
Doon lang po. Sa counter, sir.
Dito.
Diyan lang po.
Natatanggap kaya yan ng ano, postpaid?
Hmm?
Pwede kaya dyan ang postpaid?
Opo. Tingnan niyo lang po yung specs niya po. Pwede na pang pang-gamean kahit ano niyo. Pero pag Roblox, huwag na pag
Hindi, yung
Tatlong cellphone
ML.
postpaid yung nagmamonthly na internet postpaid na kasi mag-cash in, cash out ako ng GCash.
lang, meron na dito, 7. Te. Te,
Oo.
Boss, pwedeng paano to, boss?
tatlong cellphone lang eh.
Yung, ano ba yun? Redmi 4C.
Redmi 14C.
14C.
Tatlong cellphone lang eh, 18K na agad siya.
Palagyan mo na lang ako.
Akin yung 14C dyan.
Redmi.
Ayan o.
Yan.
Van, abot mo yung 14C, Van.
Sa taas.
Ito, Doy.